So ay mga bay, magandang araw sa inyong lahat, no? Quick video. Quick video tutorial pero walang ano, walang accessory si boss, yung may-ari oh. Shout out. Shout out boss. Ano nangyari sa motor mo boss nga? So ka ano, tignan natin yung wiring niya no sa headlight. So medyo malaki-laking ano to, trabaho, oh. Wala kasing pang ano si ano si boss pang bili ng pyesa. Yung kanyang motor is ano to? Rusi no, boss no?
Rossi.
Rusi, Rusi.
Rossi, one ten.
Rusi at saka Honda na ano motor, yung mga wiring niyan is magkapareho lang. So yung ano namin ngayon, sana is malagyan lang sana siya ng ano, ng headlight. Pero parang malabo. Kasi wala namang ano, ito na yung ano niya, oh. Wala na. Try natin kung makaya natin mga bay, no? Ano? Walang pangbili ng pyesa si boss.
Wala pang battery.
Walang ano, walang lens. Wala lahat. Baka may gustong mag-sponsor dyan. I-shout out lang natin yung ano, kung gustong mag-sponsor. No, walang battery. So, ito yung nasa ano niya, sa loob ng kanyang ano, yung box. Okay pa naman yan. Ito yung kanyang oh, positive wire. Ayan. Kaso lang, walang battery. Ayan oh. Saka medyo ano, may problema siguro yung ano nito. Saka ito yung apat na wire na galing sa kanyang charger. No, ito yung wire, uh, red wire papuntang ano to. Ito lang. Yan natin. Pak. Ay yung uh, focus. So, yung red wire na galing charger papunta to sa battery natin, no? Charging system galing ng stator, itong white, charging coil natin. Yung green ay ito yung ating negative, no? Negative wire.
So ayan mga bay, no? So na medyo naputol yung ano natin, yung video. Pero ituturo ko sa inyo, no, yung kanyang ano, wiring na galing sa charger. So, kasi chinek kasi yung wiring niya. Ito yung yellow wire na ano, okay pa naman siya, oh, na nagsusupply ng kuryente sa kanyang headlight, no? Saka itong red wire, ito yung wire na pupunta sa kanyang battery. Yung white wire naman ay galing to ng ano, ano natin, uh, stator. Ito yung nag-charging system natin. Yung green ay ito yung kanyang negative, no? So ano to, malaki-laking ano to, trabaho. Kasi pati yung shock niya, oh, ano na, gumagalaw. Kailangan na daw palitan kapag uh, nanalo na ng loto si boss. Boss, no?
Hmm.
Kung manalo ka na ng loto, boss, bili ka ng uh, accessories nito, boss.
Oo. Hindi na lang accessories.
Bro, kita mo yung upuan, no?
Pag manalo ako ng loto,
Grabe, oh. Ha?
bibili na lang ako ng bago. Hindi na lang yung...
Di, huwag ka nang bumili ng bago.
<laughs> Hindi na.
Genuine to. Genuine na motor. Oh, grabe, oh. Pero aandar siya, no? So mga bay, kahit walang battery yung motor mo, kapag uh, okay yung charger niya at okay yung wiring sa kanyang charger, aandar yan kahit na walang battery. Kita niyo to, oh, umaandar kahit na ano siya, walang battery, umaandar pa rin, no? Tsaka ito yung ano na niya, galing sa charging. Ito, oh, yung red wire. Galing to sa charger. Oh. Goods na goods to mga bay, no? Tapos itong malaking wire, ito naman yung supply niya papunta sa starter niya. Ito, yung malaking wire. Yan. So yung buuin natin ngayon kasi walang pera si boss. Okay lang to kahit walang ano, walang ilaw. No? Ito na lang, pansamantala. Pansamantala daw sabi. Okay na boss? Pansamantala lang, boss.
Okay na yan.
Okay na kita eh.
<laughs> Okay na yan. Wala pang ano,
Baka, baka may gustong mag-sponsor dyan, no? Send nyo lang sa ano natin para mabuo natin tong motor na to. Kawawa naman yung ano, may-ari, no? Pati upuan, no?
project buy.
So, yung busing niya, busing. Busing niya yung problema, no? Oh. Umalog. Ala na. Wala talaga, wala lahat. Walang rehistro. Memoryo.
<laughs> Okay lang yan dito kasi
Memoryo. Ipaano na to, ipakilaw na tong motor na to.
So ayan o. So ano lang natin to. Lalagyan natin siya ng ano lang.
Pang ano lang to mga bay, pang service sa pamamana ba?
Pang oh. Lalagyan na lang natin siya ng temporaryng ilaw ito oh. Okay naman to, goods naman to. Andar yan, i-ano natin to, install natin. Install natin. So baka ma pag nanalo na ng loto si boss, mabuo na natin yung ano niya, mga accessories. Walang ano, walang preno sa harapan. Yan. Wala.
Paano manalo ng loto? Walang pusta-pusta.
Wala talaga. Wala lahat. <laughs> Pakilaw lang na to ni boss. Pakilaw na to.
Oh, pa ano lang. Pa junk shop na lang to, pa junk shop.
Pa-install lang natin to. Pa-install lang natin to. Kahit walang ano. Para temporary. Temporary ilaw daw, sabi niya. Ito. Ito, battery drive. Walang battery, so ano to, kukurap. Kukurap-kurap yung ilaw niya kasi walang battery yung motor niya. So, yan. Walang lens yung headlight. Headlight ng X R M yung ginamit. So na natin ang kabay ha. So abangan nyo yung ano natin, yung ating video. Bye!